So nako heater dinhi. So limpyo man siya. So ato siyang abrihan. Baka naman fruit soda. Yung kamot ang mga person din yung dapita. So di na ko hot doon kay wa na po ko inumon, no? Wa na ko inumon. Always baya mag-drink og water. Mainom sa kog water kadali. Na. So ito sa nako yung isa. To man ni nagamit. So nag-init ako na siyang gikuan. Gion, di ba? Muna ko ingon sa inyo ha, recess na ako kape. So pasensya na mas akong area ha kana ako sa bodega. So mabalik ko sa akong ang lingkuran. Nandiri akong ganahan. Ah, dito na may electric pan dito, pero mas ganahan ko din kay ngano, mas secured na ako akong area. So kung dito ko, tago ko. So pag agi sa akong SIC, di ko makita. So dapat always karaagi sa akong SIC o roving makita gyud ko. So dapat dili ko magpaglingkod sa open place. Di ba tama man? So mo na akong place akong ipakita sa inyo akong area ha. Oh, mo na akong place. Oh, mo na akong bantayan. Oh. Kana gipang baklas na ni. Wala mo na lang ni nahibilin. Kani akong gipang bantayan kani. Oh, diri oh, open place ni mo nang diri gyud ko ganahan. So di ko pwede magtago dito sa pikas kay diri gyud ko sa open, no? So para makita dayon ko sa akong SIC o roving. So diri ko. So ang akong giinita naa sa sulod. So diri ra ko. So dinhi ra ko magtambay. Kay pag ana nila, so makita na ako kung naay mangawat, naay manghilabot, naay magtangka og manguhag saging didto og left and right and atubangan, char. 'Di ba? So ato ning itaod kay dili makumpleto ang uniform kung wala ni. So mo ni. Di na ta magkalo kay init man, dili man ni mall. Wa man po'y mga tao dinhi, ako lang isa. Maging nag-vlog-vlog na lang ko kay ako lang isa. So mga 5 minutes bukal na to. Bukal na gani no. So kuan sa nako no, mga man ko. Nga, mga pi mag-recess ta. Ano ako giingon, tago siya dinhi, di ba? So dito unta ko motambay kay duyanan, pero sulod man gud kay siya tago. So diri na lang dito ko sa gawa. So moadto ra ko diri kay magkuha og ininit. Parang ininit. So thank you kaayo kay na ako'y ininitan. No, saka ta. Kuhaon nato. So natay baso nga pinakalamian. Oh, dara. Wait, akong tan-awon.
Mo na iya nga brand Nescafe. So syempre dili na mawala kung dili mawala, dili na siya makompleto kung walay ininit, lisod pod, no? Lisod pod. So mo na. So ibto na to. Ayan. So balik na ko dito sa akong area. Ay, salamat sa Ginoo, mabusog ra ko. So, hello doggy. So mabalik na ko sa akong area. Hello doggy. How are you? Kasi batero pud ba nimo? Hello. Hi. Oh, mo na akong kauban dinhi. My best friend. No, luoy kay siya kagikagid. So mo na akong best friend. Hello best friend, how are you? Tuy. Oh, di ba? So mabalik na ta sa tong area. Tara akong area oh. Oh, mas open diri, mas nindot no, mas maaliwalas, mas bugnaw. Oh, dali. So, tara. Pakita na tong brand sa ato ang kape. Oh, di ba guwapa kaayo akong baso? So, sa pa, magkape na ko ha. Mga na ko ha. So, natay ininit. Ayan. Tarungon sa nato butang. Ayan. Natay ininit. Next is, wait lang. Ayan. Nescafe. Mo na siya akong brand gyud. Mo gyud siya ang pinakalami o pinaka brand gyud nako kay naa siya aroma 100% original siya, tapos pagkahuman 2 grams makakape na ka, no? So paako na to. Ah, may gunting sana kayupon kay para mukuan. Kutaw-kutaw. Mga pita ate ano Ludichi, mga pita ate Winnie. Oh, kabalo kong palakape kay mo ha. I miss you so much. I miss you so much mga Day og Mother Earth. Mana siya. Si Ate Winnie akong Mother Earth. Maman akong mama-mama din sa dool mo pud akong ate-ate. Kaya Mother Earth na ko siya. Thank you for your ano bilang ate and bilang mother. Ayan. So, syempre, ganahan man ta mo inom og Nescafe kung na siya birds tree. So, ana. So, nagsalin ako ni ganina og buntag. So, akong gitunga para tipid ba. No? Pobre ba? Tari ta dato magtipid ta. Oh. Kilawon dayon ah. Kalami. O kayon dayon.
Nescafe Classic. Oh. Mix well together. Ah, ko English. Tapos natay nabilin nga asukar ganiha, gilamigas na. Oh, pinalulo pa nako. Lami man ang lamigas. Vitamins man yan. No, vitamins man yan, no. Nani abot. Who is that? Who is that? The kuan. Visitors. Ah, okay. Di sa visitors. Kape, tol! Kape! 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 Uman na? Oh, nani agi akong gitagad para natay amiga ba. Sabi na lang maldita ta. So, ayan. Wow, very yummy. Tama lang. Tama lang yung asukar, tama lang iyahang gatas nga nagbuo-buo. Thank you. Bye, mga pinamo din ha. Mga pita ninyo. Lami agid aning Nescafe Classic oy. Yummy. Kape pa more. Nescafe Classic. Original. Gikan ko nag-CR. And then, akong gihubo kong uniform kay igang kay sa sulod sa CR. So akong buhaton, pero kanina nakatakin gyud na siya always, di na siya pwede biyaan, ha? So mag-ilis ko og uniform. Kadali lang gyud, ha. Kay mag-init og kape kay mga pinapud ang mga person mo ba kinabuhi sa gwardiya, no. Mag kuan, mga pi, mukaon, mulingkod, murubing, muchik, di ba? So nga na lagi ng kinabuhi sa guard, di ba? Muchik, murubing, maglagbok, ug maglingkod. Ug ang pinakagwapo kay kuan, pinaka recess kay mukaon, mga pi. Nga. Recess man ako ron, so mga pi sa ko. No? So kani, di na nako i no, daot na gani oh. Sa ko man guning bana, gipan ako sa Davao. Nya karon, duha naman yung uniform, so tama-tama nga naay duty diri sa dool sa amo ang lugar, sa ilang lugar, so ni duty na lang ko kay sayang. Unya adlaw adlaw sa akong tindahan ang pagabi eh, abrihan. So may na lang double income ba. So ang bana pod ron nag-construction pod siya. Panggabi man siya. So karon nag-construction siya. So di sana ko i-insert kay mag-init pa man ko og kape, mga pimang ko, no. So mag-init sa tagkape, no. Init sa tagkape ah. Nga tubig dinhi, duha akong balon. Kani isa, tapos kani duha akong balon kada adlaw and then atay baligya nga kape dara, wait lang.
Dara isulod na ko ha. Ah. Sa mo na akong baligya nga kape. Oh, namaligya po ko din og kape sa akong area. Oh, sige. Hello, man pud akong kauban no. Walay kape nya gutomon. So dala na lang ko. Nya, unsa pa may hulaton, mga pisa ta. So mo na ko ang dalon. Sa mga pisa ko. Ato na ko akong heater. So nako heater din hi. So limpyo man siya. So ato siyang abrihan. Baka naman fruit soda. Yung kamot ang mga person din yung dapita. So di na ko hot doon kay wala po ko inumon, no? Wala ko inumon. Always baya mag-drink og water. Inom sa ko water kadali. Na. So ito sa nako ng isa. Pag man ginagamit. So nag-init ako na siyang gikuan. Gion, di ba? Muna ko ingon sa inyo ha, recess na ako kape. So pasensya naman sa akong area kana ako sa bodega. So mabalik ko sa akong ang lingkuran. Nandiri akong ganahan. Ah, dito na may electric pan dito. Pero mas ganahan ko din kay ngano, mas secured na ko akong area. So kung dito ko, tago ko. So pag agi sa akong SIC, di ko makita. So dapat always kada agi sa akong SIC o Ruby makita gyud ko. So dapat dili ko magpaglingkod sa open place. Di ba tama man? So mo na akong place akong ipakita sa inyo akong area ha. Oh, mo na akong place. Oh, mo na akong bantayan. Oh. Kana gipang baklas na ni. Wala mo na lang ni nahibilin. Kana akong gipang bantayan kani. Oh, diri oh, open place ni mo nang diri gyud ko ganahan. So di ko pwede magtago dito sa pikas kay diri gyud ko sa open, no? So para makita dayon ko sa akong SIC o grooving. So diri ko. So akong giinita naa sa sulod. So diri ra ko. So dinhi ra ko magtambay. Kay pag anak nila, so makita na ko kung naay mangawat, naay manghilabot, naay magtangka og mga saging didto, left and right and atubangan, char. Di ba? So ato ning itaod kay dili makumpleto ang uniform kung wala ni. So mo ni. Di na ta magkalo kay init man, dili man ni mall. Wa man po yung mga tao dinhi, ako lang isa. Maging nag-vlog-vlog na lang ko kay ako lang isa. So mga 5 minutes bukal na to. Bukal na gani no. So kuan sa nako no, mga piman ko. Ay, mga pi mag-recess ta. Ano akong giingon, tago siya dinhi, di ba? So dito ta ko motambay kanay duyanan, pero sulod man gud kay siya tago. So diri na lang dito ko sa gawa. So maadto ko diri kay magkuha og ininit, parang ininit. So thank you kaayo kay na ako ininitan. No, saka ta. Kuhaon na to. So natay baso nga pinakalamian oh dara. Wait, akong tan-awon. Muna iya nga brand Nescafe. So syempre dili na mawala kung dili mawala, dili na siya makumpleto kung walay ininit. Lisod pod, no? Lisod pod. So muna. So ito na to. Ayan. So balik na ko dito sa akong area. Ay, salamat sa Ginoo, mabusog ra ko. So, hello doggy. So mabalik na ko sa akong area. Hello doggy. How are you? Kasi batero po ba nimo? Hello. Hi. Mama na akong kauban dinhi. My best friend. No, luoy kay siya kagikagid. So mao na akong best friend. Hello best friend, how are you? Tuy. Oh, di ba? So mabalik na ta sa tong area.
Parang area oh. Oh, mas open diri, mas nindot mo, mas maaliwalas, mas bugnaw. Oh, dali. So, tara. Pakita na tong brand sa ato ang kape. Oh, di ba guwapa kaayo akong baso? So, sa pa, magkape na ko ha. Mga na ko ha. So, natay ininit. Ayan, tarong sa butang ayan. Natay ininit. Next is, wait lang. Ayan. Nescafe. Mo siya akong brand gyud, mo siyang pinakalami o pinaka brand gyud nako kay naa siya aroma 100% original siya, tapos pagkahuman 2 grams makakape na ka, no. So, pa ako na to. Pa may gunting. Sana. Kayupon kay para mukuan. Kutaw-kutaw. Mga pita ate ano, Ludichi, mga pita ate Ate Winnie. O kabalo kong palakapin kay mo ha. I miss you so much. I miss you so much, mga day og Mother Earth. Ano siya? Si Ate Winnie akong Mother Earth. Mama akong mama mama din sa doon mo akong ate ate. Kaya Mother Earth na ko siya. Thank you for your ano bilang ate and bilang mother. Ayan. So, siyempre, ganahan man ta mo inom og Nescafe kung na siya. Bird story. So, ano. So, sa nagsalin ako ni kanina og buntag. So, akong gito nga para tipid ba. No? Pobre ba? Tayo ta dato magtipid ta. Oh, ilawon dayon ah. Kalami. O kayon dayon. Nescafe Classic oh. Mix well together ah, English. Tapos natay nabilin nga asukar ganiha, gilamigas na. Ah, pinalulo pa nako. Lami man ang lamigas. Vitamins man yan. No, vitamins man yan, no. Ayan, nani abot. Who is that? Who is that? Dakuan. Visitors. Ah, okay. Sa visitors. Kape, tol! Kape! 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 Uman na? Oh, nani agi, ako gitagad para natay amiga ba? Sabi na lang, maldita ta. So, ayan. Wow, very yummy. Tama lang. Tama lang yung asukar, tama lang iyang gatas nga nagbuo-buo. Thank you. Bye, mga pinamo din ha. Bengon ko, kinabuhi sa guard, magrubing. So, man ako pangape. So, nagrubing gyud ko. Oh. So, diri ko sa CR nga side. So, mo na akong paborito nga kuan, adtuan kay always ko mangihi. So, daghan ko ginainom nga tubig. So, balik-balik ko dinhi. So, ang mo na ako ang ganahan nga part sa area nako. Next is maglibot ko sa pikas. So, dito ko moadto sa pikas area. So, dito akong giinitan ganiha oh. Tago. And then Mao na ako ang gilalingkuran. So mas nindot maglingkod diha kay mao pakita nimo ang mag-agi diri ug mag-agi sa pikas ug dito sa atubangan. So mas ma-appreciate nato pag dito ta sa dalan magkuan, magrubing. So wait lang. So mag-adjust ko sa ako ang kuan. Ako ang cellphone kay kuan, wala ko'y kanang selfie stick. So di na to ikuan ang ano, ang plate number sa sakyanan. So tara, mao na siya. Diha mo nang gawas sa akong gibantayan. Ah, mo nang gawas sa akong gibantayan. Mga crate sakyanan, kana na na siya tubig, kana isang atop niya. Baklasunon na na siya. So na ako diri sa dalan. So diri ta. Init kayo, di ba? So, naay mga reject sa saging to oh. Kana daghan kaayo. So pwede nyo na ipakaon sa pato, baboy, kinsay ganahan mangayo dinhi, pwede mo mangayo. Kay sayang manggod, sayang kaayo siya. So mo ni ang mga crates. Mo na akong ginarubing. Naihap na nako ni sila tanan. Kani mga crates daghan, di ba? Oh. Kana naihap na nako na. Napa didto. No? Tapos na dito ang roller. Ana mo to pangalan ana, net, net mo na mga net. So, mo na akong area bantayan. So dapat rubingon ako ni. So dapat dito ra ako magtambay para makita na akong mga tao. So tuara ang saging, guba na kaayo siya. Tara. Makita ninyo mo ng mga saging. Guba na na siya, guba na. Wala na yung saging. So ibalhin ako ang isa nako kakamot oh. Tara. No? Muna siya saging. And then there muna siya. And then dito. Napo dito. So mo akong area katong naay mga oxbow. Kato pa ana dito ako atong area. And then to akong isa ka ano oh. Balay-balay na ako na. Ano akong balay-balay. So init kaayo. So dito na po ta sa pikas, no. Tuyok ta palungon sa anak ko ni ako ang video. So kamo tuyok man ko, no. Para di kay taas atong video niya, naglakaw-lakaw ra ta, no. Sa right side. So mo ning right side. Mo ning mga oxbow. Mo na akong bantayanan. Ihapon ni. Ginaihap gid ni siya kada adlaw. So mo na akong ginabantayan. Kana mga sakyanan dara.
Mo ni ang right side dito, left side atong gituan ganina. So ang tunga is mao na siya ang balay. Kana dira. Straight lang. So didto ko na assign. So mo lang og daghang salamat. Init kayo. Bye bye. Mwah. So mo ni siya ang naa sa pinakatunga. Di ba na ako sa left and right, right dire, left dito. So na ako sa pinakatunga karon sa ako ang area sa mo ni. Nabaktas na siya, baklas na tanan. So mo na lang ni nabilin. And then pagpakita to ra akong area. Tora sa tumoy, oh, tora. Kana diha akong area. So mo na ni ang butang nagtubig. So kana siya, bisan nag-video ko, part ni siya sa ako ang pagrubing. Kung unsa gid akong ginarubing, ug unsa akong ginalakaw-lakaw-lakawan, no? Human ako og kaon, human ako og pangapi, human ako og lingkod-lingkod. Kanang maglingkod ko, magpahulay naman ko ana. So human ako og rubing, no? Dapat rubingon nato ato ang kuan, ato ang area. So time to time, no? Kay baka time to time di ato mabal-an ang panahon, no? Mangihi ra ba ta nya, pag ihi nato baka naay mo adto, naay manguha nya wala ta kita, so dapat atong adtuon. So naa na ko dinhi sa akong area, gikapoy na intawon kog lakaw. So tara akong duolon. So dili ko mag lingkod, no? So magbabay sa ko kay gihangak na ko, bye. Thank you. So na ako'y nakit-an nga saging. So gigutom ko, so pwede pa ni siya makaon. Mamili ra ta, tanawa ha. Akong ipakita. Mo ni. Mga reject na lang ni, mga reject kana. So mamili ta, daghan man nagdag. Aray aray. Oh. Inyo. Ta wow. Nuga na ba day ani? Hapon manguha. Yul, hinog naman day ni. So kay init pa kaayo yan. Kan ra nako ni. Klaro pa naman yung ini. Gikan nakita ko nako sa akong may gani tang og kuan sa kung nagbutang ko mapagod gyud ni mo itom nig pinak eh. Kay init na kaayo. Huh. Dire ko, dire ko. Dire ko, dire ko magtambay. Aray, aray. Huh. Klaro na ba ninyo akong naong? Dire sa ako magtambay kadali.
Hello guys! Ang mga bana or mga partner nga nanubay lain. Goy, panghatod nila mga sanina dito ah. Ay, dugay-dugay ah. Galabad-labad mo paglabad-labad ang inyong ulo ng inyong mga partner nga ingana. Labi na gipakitaan na mga ebidensya. Tabangi sila. Tabangi sila hatod sila mga gamit. No ko. Ayaw na pag pugos ang inyong gagalingon na ng mga tao ingana. Kinahanglan mag move on. Move on diretso. Ayaw pagkatagatag emosyon nga maghilak-hilak ka kay kuno anay mga anak di makakaon ug wala siya. Hoy! Di pa man mo pingkaw. Wa man mo nga pingkaw diha kay maging mo mga reaksyon. Mintras nga nagbarog pa ka diha pagbarog. Ana ra para sa mga anak. Ayaw pag
Panahon, grabe. So sige lang kog kaihion kay sige kog inom og tubig. So moadto kog CR. Grabe kainit oh. Kita sa kalangitan oh.